Hello everyone! Welcome back po sa aking YouTube channel. Ayan. For today's video guys, pag-uusapan lang po natin kung papaano po mag-delete ng mga search history sa ating Google account para maiwasan po agad-agad ang pagka-full storage ng ating mga cellphone na yan. Kung interesado po kayo sa video na ito, ang pakitapos lang po para malaman nyo kung papaano po ang gagawin na yan guys. Pero bago po ang lahat guys, gusto ko lang pong sabihin sa mga bagong nakakapanood ng aking YouTube channel, ng aking um, video tutorial, ayan. Please guys, huwag nyo naman pong kakalimutang pindutin yung subscribe button sa baba at saka huwag nyo na rin kakalimutang pindutin yung notification bell para updated po kayo palagi sa lahat ng videos na aking ina-upload. So, start na tayo guys. Let's go!
Pupunta lang po tayo sa ating Google. Ayan. Click lang po yung Google. And then, click nyo po yung profile picture sa taas. Ayan. And then, profile picture guys. Ayan. Punta po tayo sa settings. And then, click po natin yung privacy and safety. Pagkatapos niyan guys, pupunta po tayo dito sa search history. Ayan. At lalabas dyan guys lahat ng mga um, sinesearch nyo. Ayan. Mga picture, mga videos, ayan. Kung gusto nyo po yan i-delete guys, ganito lang po ang inyong gagawin. Click nyo lang po itong delete and then delete all time. Dapat guys, naka-check po lahat yan. Check lahat and then next. And then, click nyo po yung delete. And then, may makikita kayo dyan guys, deletion complete. And then, after nyan guys, got it. Ayan. Ganun lang kadali guys mag-delete ng mga history sa ating Google account.
At ganun nga lang po kadaling malaman kung papaano po i-delete lahat ng mga history sa ating Google account. Ayan. Kung may natutunan kayo sa aking video guys at kung nagustuhan nyo po ang aking video, baka pwede naman po kayo mag-like, comment, and share na rin. Ayan guys. Thank you so much guys sa panonood. God bless. Bye!